Bukas ay magsisimula na ang ensayo ng Gilas Pilipinas para sa kanilang paghahanda sa darating na FIBA Asia Cup Qualifiers ngayong November twenty-one na gaganapin sa Mall of Asia Arena dito sa Pilipinas. fifteen players ang papasok sa Inspire Sports Academy na nasa loob mismo ng National University Campus sa Calamba, Laguna. Isang high-end sports facilities na kaya mag-accommodate ng mga teams na gusto magsagawa ng closed-door training at team building. Tulad nga ng inanunsyo kahapon ni Gilas Pilipinas Team Manager Richard Del Rosario, pareho pa ring lineup ang ginamit ni Coach Tim Cone noong FIBA Olympic Qualifiers sa Latvia tulad ni na Chris Newsome, Kai Sotto, June Mar Fajardo, C J Perez, Calvin Oftana, Mason Amos, Dwight Ramos, Japeth Aguilar, Kevin Quiambao, Carl Tamayo at Justin Brownlee. Makasama din si Scottie Thompson na bubuo sa twelve-man rosters ni Coach Tim Cone. Bagamat dose lang ang kasama sa final lineup, kasama din sa Calamba Bubble Camp sina Ange Kouame, Jamie Malonzo at A J Edu. Si Angelo Kouame, alam naman natin na magiging practice player lamang sa ngayon pero posibleng paglaruin ito sa mga susunod na window. Habang si Jamie Malonzo naman ay ayaw munang isabak ni Coach Tim dahil gusto niya muna itong makondisyon sa next P B A Conference bago isabak sa ating national team. Alam naman natin na halos apat na buwan din hindi nakapaglaro si Malonzo dahil sa kanyang tinamong injury. Sa kaso naman ni A J Edu, maliit din ang tsansa na makapaglaro ito dahil sa tinamong injury habang naglalaro sa Japan B-League suot ang Nagasaki Belka jersey. Inihintay pa nga ng S B P ang clearance mula sa medical staff ng Nagasaki Belka kung papayagan nila itong lumipad patungong Pilipinas. At kung payagan nga si Edu ng kanyang mother ball club, pagdating dito sa Pilipinas ay magsasagawa din ng sariling medical check-up ang mga doktor ng Gilas Pilipinas. At kung sakali ding mabigyan ng permit to play si Edu, isa kina Japeth Aguilar o Mason Amos ang pwedeng matanggal sa Final twelve upang bigyan daan ang pagpasok ni Edu sa lineup. Simula na take over ni Coach Tim Cone ang Gilas Pilipinas, itinigil na nito ang pagkuha ng napakaraming players para sa ating national team. Pero bakit nga ba hindi na ipinagpatuloy ni Coach Tim Cone ang nakagawian ni dating Gilas Pilipinas head coach Chot Reyes na mag-call ups ng maraming players sa mga FIBA recognized tournament? Ito nga ang kanyang naging sagot.
Coach, I'm sorry, you mentioned that this year is gonna be a trial and error. Um, how can you see this roster um, integrating or gluing with your system?
Um, well, I mean, that, that's why we've, we've kept it together. That's why we've kept the pool small and not expanded the pool, because it's, we don't have the extended time to, to teach all the time. So, it, you know, the, the days of, uh, four to six weeks or, you know, eight weeks of preparation time for a tournament, those, those days are over, because we, that's not the way FIBA is done now. It's all done in these small windows. So, um, so you have small prep, 'cause there's small windows, you have small prep time. And, uh, um, so this is the way that we foresee the program working, um, uh, in terms of how the FIBA, FIBA does things these days. Uh, you know, even when we go into FIBA Asia in August next year, uh, in Jeddah, we're still only gonna have like seven, eight days of prep for, for that tournament as well. Um, you know, we just don't, we, we can't bring the guys in from Japan, and we can't bring, you know, and have these, like when we had the World Cup this last time, the two thousand twenty-three, you know, we went to Latvia, I mean, went to, uh, Lithuania and Estonia and went to China. We traveled around. We were together for five, six, seven weeks. And, uh, but that's just not available to us anymore.
Ayon nga kay Coach Tim Cone, wala nang sapat na panahon para turuan ang malaking pool ng mga players dahil meron na lamang silang anim na araw na paghahanda at isa pa, inadjust lang din nila ang kanilang preparasyon sa bagong format ng FIBA na may mga short windows lamang. Ayon din sa kanya, hindi na rin effective ang diskarte na ginawa ni Coach Chot na umabot ng twenty-three players ang kasama sa pool tulad noong World Cup na umabot pa ng six to eight weeks na preparasyon. Nagpunta pa nga sila sa mga iba't ibang bansa para sa kanilang training at ilang pocket tournament na kinalaunan naman ay hindi naging maganda ang naging resulta ng ating national team. Maging ang New Zealand ay ginaya din ang diskarte ni Coach Tim, kung saan maliit na lineup lamang ang ginamit nila para sa mga tournament tulad ng darating ng November twenty-one FIBA Asia Cup Qualifier. Hindi na rin natin mapupuna ang diskarte ng Gilas coaching staff, particular na si Coach Tim Cone, dahil noong first window ng FIBA Asia Cup Qualifier at FIBA Olympics Qualifiers ay naging maganda naman ang resulta ng estratehiya ni Coach Tim, lalo na na pinatoob nila ang number six FIBA World Rank na Latvia at isang dikit na pagkatalo lamang kontra sa Georgia. Bagamat nirerespeto natin ang desisyon ni Coach Tim Cone na paliitin ang Gilas pool, sa kabilang banda ay nakakalungkot din dahil masyadong malalim ang balon ng ating mga basketball players na sa tingin natin ay pwede pang ikonsidera sa ating national team. Meron pa tayo Rhenz Abando, Justin Baltazar, Ray Parks Junior, Robert Bolick, R J Abarrientos o maging ito na kayang magbigay ng karangalan sa ating bansa. Ano sa tingin niyo mga kabola? Ngayon pinipeste ng samot-saring injury ang Gilas Pilipinas. Panahon na ba para ikonsidera ni Coach Tim Cone ang pagdagdag pa ng kanyang Gilas pool o kontento na ba kayo sa kanyang diskarte? Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.